Isang ugnayan na walang kulay. Parang bawat sandali, bawat titig, may lihim na tinatago. Ano ang nangyayari sa babae na ito sa Los Angeles? At bakit parang ang nakaraan niya ay sumusunod sa kanya, at sa iyo rin? Huwag mong palampasin, dahil sa bawat hakbang at bawat lihim na mabubuksan, mag-uumpisa ang kwento na hindi mo inaasahan. Kung gusto mong malaman ang buong misteryo, at tuklasin ang lahat ng nakatagong lihim sa ugnayang ito, isubscribe ang channel ngayon, at i-comment ang iyong hula o reaksyon. Manatili hanggang sa dulo, dahil bawat segundo, bawat eksena ay magbubukas ng bagong tanong. Sig. Narito ang simula ng iyong kwento na Ugnayang Walang Kulay, sumusunod sa iyong eksaktong instruksyon. Ugnayan natin, kahit kailan, parang pintura na walang kulay. Naglalakad sa kalye ng Los Angeles, ang lamig ng hangin, pero ang puso ko, naglalagablab. May amoy ng street food sa kanto, Thai iced tea na may yelo, nanginginig sa lamig ng gabi. Nakikita ko siya, 40 anyos na babae, matay puno ng lihim, nakatayo sa tabi ng food truck. Bawat sulyap niya, parang may hinahanap na wala sa mundong ito. Lumapit ako, dala ang amoy ng ginisang manok na ala Thai. "Kumusta ka?" tanong ko, parang simpleng simula, pero puno ng tensyon. Ngunit hindi siya sumagot agad. Umitig lang sa akin, may halong takot at pangungulila. Ano ba ang tinatago niya? Sa bawat hakbang ko, narinig ko ang tibok ng puso ko na parang tambol sa isang fiesta sa bangko. "Mayroon ba tayong nakaraan?" tanong ko sa hangin. Parang ang hangin ang may kasagutan, hindi siya. Habang naglalakad kami sa tabi ng mga neon lights ng Amerika, may bulong ng Thai na hindi ko maintindihan. Parang ritual na hindi ko kasama. Sabi niya, "May ugnayan tayo, pero hindi mo lang nakikita." At sa bawat salita niya, parang may anino ng lihim na bumabalot sa paligid. Parang ang lahat ng kulay ng mundo, naglalaho sa paligid namin. Tanging dilim at liwanag ng street lamps ang gabay. Ano ba ang ibig niyang sabihin? Lumapit siya sa isang maliit na templo sa kanto. May imahe ng Buddha. Humihinga siya ng malalim, hawak ang rosaryo na may Thai charms. Pumasok siya, nag-iwan ng pintuan bahagyang nakabukas. Narinig ko ang isang malakas na hiyaw sa loob. Pero nang sumilip ako, wala na siyang bakas. Sa labas, ang hangin malamig, ngunit parang may init na dumarampi sa balikat ko. Ugnayang walang kulay, bulong ko sa sarili. Hindi ko alam kung ito ba'y hula, panaginip o katotohanan. Habang nakatayo ako sa kalye, may naglalaro sa isip ko. May lihim ba siyang iniwan? O ako lang ang nag-isip ng masyado? Kung gusto mo, maaari akong magpatuloy mula dito kapag nag-type ka ng continue. Gusto mo bang ipagpatuloy natin agad? Narito ang pagpapatuloy ng kwento mula sa huling linya.
Bawat hakbang ko palabas sa templo, naramdaman ko ang bigat ng katahimikan. Ang mga neon light sa kalye, kumikislap, parang pilit na nagtatago ng anino ng nakaraan. May pakiramdam akong may sumusunod, pero bawat liko ng mata ko, wala. Tanging ang amoy ng Thai street food at malamig na hangin ang kasama ko. Biglang may kumatok sa balikat ko. Lumingon ako, isang matanda, lalaki, may hawak na maliit na kahon na gawa sa kahoy. "Para sa iyo," sabi niya sa Thai. Ngiti na hindi malinaw kung mabuti o masama. Bumuka ang kahon, loob nito, isang lumang larawan, ako at siya, nakangiti, pero may isa pang anino sa likod. Hindi ko maalala kung sino yon. Tumingin siya sa akin, matagal, walang sinasabi. At biglang nawala ang lalaki. Parang usok sa hangin ng gabi. Hawak ko ang larawan, nanginginig ang kamay ko. Bakit parang kilala ko ang anino sa larawan? Pero hindi ko maalala. Doon sa gilid ng kalsada, may maliit na Thai restaurant. Bukas pa, ilaw na dilaw, naglalaro sa mga pinggan at tasa. Pumasok ako, umupo, at narinig ko ang pamilyar na halakha.
Siya.
40 anyos na babae, nakaupo sa loob, nakangiti, parang walang nangyari. Ngunit sa kanyang mata, may lihim na hindi ko maintindihan. "Bakit nandito ka?" tanong ko, boses ko nanginginig. Ngunit hindi siya sumagot. Tumingin lang sa akin, at sa isang iglap, parang may tanong na mas malalim pa kaysa sa larawan. Isang lihim na kailangang tuklasin bago bumalik ang kulay sa aming ugnayan. Habang nakatitig kami sa isa't isa, parang ang mundo sa labas ng bintana ay naglaho. Tanging kami at ang hindi nasasabing kasaysayan. Ang tanong, sino ba talaga ang anino sa larawan? Ay bumabalik sa isip ko, paulit-ulit, parang bangungot na hindi ko matakasan. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Tumigil kami sa gitna ng restaurant, parehong nakatingin, walang makalanghap ng salita. Sa tabi niya, isang maliit na kahon na yari sa kahoy. Pareho naming nakita sa labas, ngunit ngayon, bukas na, walang laman. "Bakit ganito?" bulong ko. Ngunit parang ang hangin mismo ang sumagot. Parang may puwersang humihila sa akin palabas, palabas ng kasaysayan, palabas ng liwanag at dilim. Lumapit siya sa akin, unti-unting, bawat hakbang parang nagdudulot ng kuryente sa hangin. "May bagay akong dapat ipakita sa iyo," sabi niya, matay kumikislat sa liwanag ng lampara. Dinala niya ako sa isang silid sa likod, maliit, puno ng lumang Thai artifacts, larawan ng pamilya, at kandila na nagsisindi sa bawat sulok. Sa gitna ng silid, may isang lumang larawan ng akin, ako at ang babae, pero sa likod nito, nakatago ang isang piraso ng papel. Kumuha siya ng papel at binasa ng mabagal, boses niya halos pabulong. "Kung gusto mong malaman ang katotohanan, kailangan mong sundan ang landas ng nakaraan, bago mawala ang lahat ng kulay sa ating ugnayan." Nakatitig ako sa kanya, damang-dama ang bigat ng bawat salita. Ano ang ibig sabihin niya? At bakit parang alam niya ang bawat lihim ko, bawat takot, bawat alaala na sinusubukan kong limutin. Sa labas ng bintana, nag-umpisang bumuhos ang ulan. Malalaki, malamig, bawat patak parang nagbabalik ng alaala na masakit at hindi malinaw. Parang mundo ay umiikot sa pagitan ng nakikita at nakatago. Habang nakatayo ako sa harap niya, ang tanong ay nananatiling walang sagot. Sino ba talaga siya, at bakit ang ugnayan namin ay parang sinadyang walang kulay? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Habang nakatitig ako sa kanya, biglang lumingon siya sa sulok ng silid. Parang may narinig o nakakita na hindi ko pa nakikita. "Dapat mo nang malaman," bulong niya. Ngunit hindi malinaw kung sa akin ba o sa sarili niya. Lumapit siya sa lumang aparador, binuksan ang isang drawer, at isang maliit na kahon ang lumitaw. Puno ng sulat at lumang litrato na tila nagmula sa ibang panahon. Bawat litrato, bawat sulat, nagdudulot ng kakaibang kilabot sa balat ko. Nakita ko ang sarili ko, hindi sa Los Angeles, kundi sa isang Thai village. Nakatingin sa isang babae na may parehong mukha ng 40 anyos na siya. Ngunit iba ang mata, may lihim na hindi ko maunawaan. "Anong ibig sabihin nito?" tanong ko, nanginginig ang boses. Ngumiti siya, ngunit parang may lungkot na bumabalot sa ngiti niya. "Hindi lahat ng ugnayan ay para sa kasalukuyan," sabi niya. "May mga kulay na kailangang mawala bago lumitaw ang tunay na liwanag." Pumikit ako, ramdam ang tensyon sa bawat segundo. Parang ang bawat sandali sa silid na ito ay paulit-ulit, umiikot sa parehong eksena. Ang larawan, ang sulat, ang kahon, lahat parang nagbabalik sa parehong tanong. Sino ba siya, at ano ba ang itinatago ng nakaraan namin? Sa labas, patuloy ang ulan. Ngunit sa loob, parang huminto ang oras. Tanging kami at ang hindi nasasabi. Ang ugnayang walang kulay, patuloy na umiikot sa paligid. At habang hawak ko ang isang lumang litrato, biglang naramdaman ko ang malamig na kamay niya sa aking balikat. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Nilingon ko siya, at ang tingin niya, parang pinagmumultuhan ng alaala, ay puno ng hiwaga at takot. "Hindi mo pa alam ang buong kwento," bulong niya, boses halos humihinga sa hangin. Dahan-dahan niyang inalis ang kamay niya, at binuksan ang isa pang drawer sa kahon. Isang maliit na sobre ang inilabas niya, kulay dilaw, may nakasulat na pangalan ko sa harap. Bumuka ko ito at sa loob isang susi. Hindi ordinaryong susi, ito'y may mga Thai engravings, misteryosong simbolo na hindi ko maintindihan. "Para saan ito?" tanong ko, nanginginig ang kamay at puso. Ngumiti siya, pero parang may halong lungkot. "Para buksan ang pinto sa nakaraan, at baka pati sa hinaharap." Biglang may kumatok sa pinto ng silid, malakas, sunod-sunod. Parang may humihingi ng sagot, O nagbabantay sa lihim na hindi dapat matuklasan? Tinignan niya ako, matay puno ng pangunawa at babala. Kung bubuksan mo ito, wala nang balik. Ang ugnayan natin, walang kulay, ngunit malalim, magbabago magpakailanman. Tumayo ako, hawak ang susi. Ramdam ang bigat ng bawat segundo. Ang ulan sa labas, parang nagiging malakas na hangin. Pumapasok sa bintana at umiikot sa silid. At sa isang iglap, parang narinig ko ang boses ng isang tao. Hindi siya, hindi ako. Ngunit isang tinig mula sa nakaraan. Nagbubukas ng tanong na matagal ko nang iniwasan. Sino ba talaga ang nagtatago sa bawat larawan, bawat lihim, bawat ugnayan na hindi ko nakikita? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Huminga ako ng malalim, hawak pa rin ang susi. At naramdaman ko ang bigat ng desisyon sa bawat galaw ng kamay ko. Tumingin siya sa akin, matay kumikislap sa liwanag ng kandila. "Handa ka na ba?" bulong niya, halos hindi marinig sa tunog ng ulan. Ang silid ay nagmistulang lumang templo, puno ng alaala at misteryo. Parang bawat artifact at larawan ay may sariling buhay. Tinitingnan ako, sinusubok ang tapang ko. Na para bang sinasabi ng buong nakaraan, "Alamin mo kung kaya mo." Ibinaba ko ang kamay ko, papalapit sa kahon. At sa bawat galaw ko, parang oras ay bumagal. Bawat patak ng ulan ay tumunog sa tenga ko. Sa loob ng silid, tila may mga anino na gumagalaw sa bawat sulok. Nag-usap sa Thai, nagbubulong ng lihim na hindi ko maunawaan. Ngunit alam kong ito ay tungkol sa amin, sa ugnayang walang kulay, sa kwento na nagtatago sa dilim. At sa sandaling hawak ko na ang kahon, may isang napakalinaw na tanong na bumabalik sa akin. Ano ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? At sino ba talaga siya sa likod ng bawat lihim na nagtatago sa aming nakaraan? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Hawak ko ang kahon, nanginginig, at naramdaman ko ang malamig na hangin na dumadaan sa silid. "Buksan mo," sabi niya, boses niya'y halos bulong. Ngunit sa tingin niya, ramdam ko ang babala, parang sinasabi, hindi lahat ng ugnayan ay ligtas tuklasin. Dahan-dahan kong binuksan ang kahon. At sa loob, isang lumang relo, may Thai engraving, at isang maliit na sulat. Kinuha ko ang sulat, at sa bawat salita na binasa ko, parang lumitaw ang nakaraan sa harap ng mga mata ko. Mga alaala na hindi ko maalala, mga eksenang naramdaman ko ngunit hindi ko maintindihan. Tumingin ako sa kanya, at sa kanyang mga mata, nakita ko ang parehong takot at pag-asa. "Lahat ng ito para sa atin," bulong niya. Ngunit habang binabasa ko ang sulat, naramdaman ko ang presensya ng isang bagay, isang misteryo na patuloy na sumusunod sa amin. Sa labas ng bintana, patuloy ang ulan, mas malakas, parang nagwawala sa hangin. Ang mundo sa paligid namin ay naglaho, tanging kami at ang lumang relo, ang sulat, at ang ugnayang walang kulay na nagiging mabigat sa bawat sandali. At sa isang iglap, naramdaman ko ang malamig na kamay niya sa aking balikat. Ngunit sa halip na comfort, may bahid ng babala. May lihim na hindi namin handang harapin. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Tumingin ako sa kanya, at sa sandaling iyon, tila nagbago ang hangin sa silid. Ang mga anino sa paligid, dati tahimik, ngayo'y gumagalaw, dahan-dahang lumalapit. "Hindi ka handa," bulong niya, parang alam niya ang bawat iniisip ko. Ngunit ramdam ko ang pangangailangang malaman. Ang ugnayang walang kulay ay tinatawag ako palayo sa seguridad ng kasalukuyan. Binuksan ko ang lumang relo sa kahon. Sa loob nito, may nakasabit na maliit na susi na may nakaukit na Thai characters. Parang ang bawat tiktak ng relo ay may sariling ritmo. Nagbubukas ng pintuan sa mga alaala na nakatago, at siguro, sa lihim na hindi ko pa alam. "Kung susundin mo ito, wala nang makakabalik," sabi niya, boses puno ng lungkot at pang-unawa. Ngunit hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ang tanong ay mas malakas kaysa sa takot. Ano ba ang ugnayang walang kulay? Asino ba talaga ang babae sa harap ko, na nagtataglay ng lihim na halos matunaw sa aking mga daliri? Sa labas, humihiyaw ang ulan, tumutok sa bintana, parang mundo mismo ang nagbabantay. Sa sandaling inilagay ko ang susi sa relo, isang liwanag ang lumabas, malamig at matalim. Parang binubuksan ang pinto sa isang mundo na dati hindi ko alam na umiiral. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Ang silid ay napuno ng kakaibang liwanag, malamig at kumikislap sa bawat sulok. Hawak ko ang relo, at parang naririnig ko ang bawat alaala ng nakaraan. Mga eksena ng pagkikita namin na hindi ko maalala, mga halakhak at luha na nagtatago sa anino. Tumingin ako sa kanya, at sa kanyang mata, ang parehong 40 anyos na mukha. Ngunit may kakaibang glow, parang alam niya ang lahat ng misteryo at lihim na sinusubukan kong tuklasin. "Handa ka na ba talagang makita?" bulong niya, boses parang humahaplos sa hangin. Binuksan ko ang maliit na susi sa relo, at biglang, parang bumukas ang pinto ng oras. Lumilitaw ang mga imahe ng Thai Village sa harap namin. Mga mukha, ngiti, at anino ng isang babae na parehong siya. Ngunit iba, parang nagmumula sa ibang buhay, ibang panahon. Ang ugnayang walang kulay, sa isang iglap, naging maliwanag. Ngunit sa liwanag na iyon, may bagong tanong na lumitaw. Bakit kami, bakit siya, bakit ang lahat ng ito ay umiikot sa parehong lihim, paulit-ulit? Asino ba talaga ang nagtatago sa bawat larawan, sa bawat sulat, sa bawat tiktak ng relo? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Habang nakatitig ako sa mga imahe sa harap namin, Ramdam ko ang bawat detalye. Ang amoy ng Thai incense, ang tunog ng ulan sa bubong ng lumang bahay, ang init ng araw sa balat, kahit malamig ang gabi sa Los Angeles. "Hindi mo pa naiintindihan," sabi niya, humihinga ng mabigat. At sa bawat salita, parang lumalalim ang silid, lumalaki ang anino sa paligid namin. Tiningnan ko ang kanyang kamay. May hawak siyang lumang sulat na kumikislat sa liwanag ng kandila. Parang nagsasabing may mensahe na kailangan kong basahin. Kahit takot ako. Bumuka ko ang sulat, at bawat salita ay parang bumabalik sa akin. Mga alaala na hindi ko maalala, mga pangakong iniwan sa ibang buhay. Ang pangalan ko, ang pangalan niya, mga petsa, mga lugar, lahat may kahulugan na hindi ko pa nakikita. "Kung bubuksan mo ang pintong ito, wala nang makakabalik," bulong niya muli. Ngunit sa halip na takot, ramdam ko ang pangangailangang malaman. Ang ugnayang walang kulay, ang lihim na bumabalot sa bawat eksena ng aming nakaraan, ay tila humihingi sa akin na tuklasin, na yakapin, kahit hindi ko pa alam kung ano ang darating. At sa sandaling itinuro niya ang relo, parang nagbukas ang oras. Ang mga imahe, ang sulat, ang anino ng nakaraan, lahat ay umiikot sa paligid ko. At ang tanong ay nananatiling malinaw, kumikislap sa bawat patak ng ulan sa bintana. Sino ba talaga siya? At hanggang kailan magtatagal ang ugnayang walang kulay bago ito tuluyang magbago? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Biglang tumahimik ang silid, ang ulan sa labas ay parang huminto rin. Parang ang mundo ay nakatingin, naghihintay sa susunod na galaw ko. Hawak ko pa rin ang lumang relo, ang maliit na susi ay malamig sa aking palad. At sa bawat tiktak, parang naririnig ko ang tibok ng puso ko at ang bawat lihim na nagtatago sa kanya. "Tingnan mo ito," bulong niya, habang dahan-dahang iniabot ang isa pang larawan. Ang larawan ay luma, halos nasira na sa paglipas ng panahon. Ngunit malinaw pa rin ang mukha ng babae, siya, pero mas bata, mas masaya. At sa likod ng larawan, may nakasulat na pangungusap sa Thai. "Ang lahat ng kulay ay nagmumula sa nakaraan." Huminga ako ng malalim. Ramdam ang bigat ng bawat salita. "Ano ang ibig sabihin nito?" tanong ko. Ngunit parang alam niya ang sagot bago ko pa man itanong. Ngumiti siya, ngunit sa ngiti niya, may halong pangungulila at babala. "Ang ugnayan natin, hindi lamang para sa kasalukuyan," sabi niya. "May lihim na kailangang maunawaan bago lumitaw ang tunay na kulay." At sa sandaling iyon, naramdaman ko na ang lahat ng larawan, sulat, relo, at bawat alaala ay umiikot sa isang misteryo na higit pa sa amin. Isang lihim na magtatagal sa hangin, sa ulan, sa bawat patak ng oras. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya.
Dahan-dahang lumingon ako sa kanya, matay puno ng tanong. Ngunit sa kanyang titig, parang nakikita niya ang lahat ng iniisip ko bago ko pa masabi. "Handa ka na bang makita?" bulong niya, halos pabulong. At sa bawat salita, ang silid ay parang umiikot. Bawat anino nagkakalikot sa paligid namin. Hawak ko ang lumang susi. Ramdam ang bigat ng bawat segundo. Bawat tiktak ng relo ay parang nagbabalik ng nakaraan. Mga eksena na nakatago sa alaala ko, sa alaala niya, sa alaala ng isang ugnayang walang kulay. Binuksan ko ang pinto ng relo, at sa isang igla, lumabas ang liwanag na malamig, kumikislap, at parang nagdadala ng boses ng nakaraan. Narinig ko ang halakhak, ang bulong, ang mga pangako na naiwang nakasulat sa sulat at litrato. At sa gitna ng liwanag, nakita ko siya, siya sa bawat anyo, bawat panahon. Ngunit may isang bagay na hindi niya ipinapakita. Isang lihim na patuloy na bumabalot sa aming ugnayan. At sa sandaling iyon, parang naramdaman ko ang tanong na bumabalik sa lahat ng oras. Sino ba talaga siya? Hanggang kailan magtatagal ang ugnayang walang kulay bago tuluyang magbago, o bago kami tuluyang mawala sa isa't isa? Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Habang nakatayo kami sa gitna ng silid, parang bumagal ang oras. Ang liwanag mula sa relo ay kumikislap, naglalaro sa mga mata namin. Nararamdaman ko ang init ng kanyang kamay sa aking palad. Ngunit may lamig sa bawat tingin niya. Parang may itinagong bagay na hindi ko pa alam. "May isang bagay ka pang hindi naiintindihan," bulong niya. At sa bawat salita, parang bumabalik ang bawat alaala, bawat tanong, bawat pangakong nakalimutan. Bumukas siya ng isa pang sulat, lumang script. At habang binabasa ko, ang mga simbolo ay parang nagiging malinaw. Ngunit mas marami pang tanong ang lumilitaw kaysa sagot. Sa labas, patuloy ang ulan, mas malakas, tila nagbabantay sa bawat kilos namin. Ang mga anino sa silid ay parang nagbubulong ng lihim. At habang hawak ko ang sulat at ang lumang susi, ramdam ko na ang bawat galaw namin ay bahagi ng isang misteryo na mas malaki kaysa sa amin. At sa sandaling tumingin ako sa kanya, nakita ko, ang ugnayang walang kulay ay patuloy na umiikot. Ngunit may isang lihim na patuloy na nagtatago sa dilim, na pwedeng baguhin ang lahat, o pwedeng tuluyang mawala sa amin. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Tumigil kami sa gitna ng silid, hawak ang lumang susi at sulat. Parang bawat hininga namin ay umaabos sa hangin, bumabalot sa anino ng nakaraan. Tumingin siya sa akin, matay kumikislap sa liwanag ng kandila. "At kapag binuksan mo ang pinto," bulong niya. Ngunit hindi niya tinapos ang pangungusap.
parang may takot sa kung ano ang susunod. Ang ulan sa labas ay tumitigil, parang mundo mismo ang humihinga, naghihintay. Binuksan ko ang maliit na susi sa relo, dahan-dahang ikinokonekta sa maliit na lock. Sa isang iglap, isang malamig at matalim na liwanag ang sumiklab mula sa relo. Nagbukas ng isang pinto na hindi ko alam na umiiral. Isang lugar na tila pinalad at pinatawad ng oras, puno ng alaala, ngiti, at anino ng nakaraan. Habang papasok ako, ramdam ko ang bigat ng bawat eksena, bawat lihim, bawat pangako. At sa likod ng liwanag, naramdaman ko ang presensya niya, hindi lamang siya, kundi bawat bersyon niya sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa hinaharap. At sa sandaling iyon, sa harap ng pinto ng nakaraan, ang ugnayang walang kulay ay tila humihinga, umiikot, nagtatago ng lihim na hindi ko pa kayang maintindihan. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya. Pumasok ako sa liwanag, bawat hakbang ay parang bumabalik sa nakaraan. Ang amoy ng dye incense, ang tunog ng ulan, at ang bawat halakhak ay nagiging malinaw sa paligid ko. Sa harap ko, naglalaro ang imahe niya, hindi lamang sa kasalukuyan, kundi sa lahat ng panahon. Siya sa kabataan, siya sa hinaharap, at siya sa mga alaala na hindi ko maabot. Hawak ko pa rin ang lumang sulat at relo. Ramdam ang bigat ng bawat lihim. "Handa ka na ba talagang makita?" bulong niya, matay puno ng kahulugan. Habang tumitig ako sa kanya, naramdaman ko ang puwersa ng isang tanong na paulit-ulit bumabalik. Sino ba talaga siya, at bakit ang ugnayang walang kulay ay tila hindi makawala sa anino ng nakaraan? Sa isang iglap, naramdaman ko ang malamig na hangin sa likod ko. Parang may humahaplos sa bawat alaala na nagtatago sa silid at sa aking puso. Ang mga larawan, sulat, at relo ay tila nagbubukas ng pinto sa isang misteryo na higit pa sa amin. Habang nakatayo kami sa liwanag at anino, naramdaman ko na ang bawat sagot ay magdadala ng mas maraming tanong, at ang ugnayang walang kulay ay patuloy na umiikot. Narito ang pagpapatuloy mula sa huling linya, dahan-dahang lumalapit sa natural na paus. Tumayo kami sa harap ng pinto ng nakaraan, parehong nakatingin, walang makalanghap ng salita. Hawak ko ang lumang relo, ang maliit na susi, ang sulat na naglalaman ng mga alaala. Ang liwanag mula sa pinto ay kumikislap, unti-unting sumasalamin sa kanyang mukha. At sa bawat segundo, ramdam ko ang bigat ng bawat lihim, bawat pangako, bawat tanong na hindi pa nasasagot. Dahan-dahan niyang inilapi ang kamay sa akin. At sa isang iglap, naramdaman ko ang init ng kanyang presensya. Ngunit sa mata niya, may tanong, may babala, at may lungkot. "Ang ugnayan natin, hindi kailanman magiging parehong muli," bulong niya. Tumayo kami sa katahimikan, ang ulan sa labas ay humupa. Ang mundo sa paligid namin ay tila huminto sa hininga.
nagbabantay sa aming galaw. Hawak ko ang susi, tumitig sa pinto, at ramdam ko na ang bawat hakbang pasulong ay magbubukas ng bagong misteryo. At ang ugnayang walang kulay ay patuloy na umiikot sa pagitan ng liwanag at dilim. At habang nakatingin kami sa isa't isa, ang tanong ay nananatiling malinaw, paulit-ulit, at malamig sa bawat hibla ng aming presensya. Sino ba talaga siya? At ano ang itinatago ng nakaraan bago tuluyang bumalik ang kulay sa aming mundo? Narito ang pagpapatuloy, dahan-dahang lumalapit sa natural na paus. Huminga kami ng sabay, tila pinipilit intindihin ang bigat ng sandali. Ang liwanag mula sa pinto ay naglalaro sa bawat sulok. Nagliliparan ang mga anino. Parang ang bawat alaala at tanong ay nakabitin sa hangin, naghihintay ng sagot na hindi pa namin handang harapin. Dahan-dahang inilagay niya ang kamay niya sa ibabaw ng aking daliri. At sa simpleng haplos na iyon, ramdam ko ang lahat ng nakaraan, ang tuwa, takot, at lungkot. Ngunit sa mata niya, malinaw ang babala, may hangganan ang bawat ugnayan, kahit na walang kulay ito. Hawak ko ang lumang relo, narinig ang bawat tikka. Parang nagbabalik ng eksena, paulit-ulit, umiikot sa parehong tanong. Sino ba siya? Ano ang itinatago ng nakaraan? At hanggang kailan magtatagal ang ugnayang ito bago tuluyang magbago? Tahimik kaming tumayo, nakatingin sa isa't isa. Ang ulan sa labas ay humupa na, at ang mundo ay tila nakabukas sa isang bagong pahina. Ngunit sa loob, ang bawat lihim, bawat alaala, ay nanatiling nakabitin. At ang ugnayang walang kulay ay patuloy na umiikot. Hinahaplos ang aming puso, humihiling ng sagot, ngunit nananatiling misteryo. Narito ang maayos at cinematic na pagtatapos ng iyong kwento. Dahan-dahan kaming humakbang palayo sa liwanag ng pinto. Hawak ko pa rin ang lumang relo at sulat. Ngunit ramdam ko na may kapayapaan sa paligid. Tumingin ako sa kanya, 40 anyos na babae, matay kumikislap sa liwanag ng huling kandila. Ngumiti siya, hindi na puno ng tanong o babala, kundi may katahimikan na tinatanggap ang lahat. Ang ulan sa labas ay humupa, at ang mundo sa labas ay nagmistulang bago. Parang ang bawat kulay ay unti-unting bumabalik, kahit sa pinakadilim ng nakaraan. Hindi ko pa rin lubos na naiintindihan ang lahat, ang bawat lihim, bawat anino, bawat ugnayang walang kulay. Ngunit sa sandaling iyon, ramdam ko na ang kasalukuyan ay sapat na. At ang nakaraan, kahit may hiwaga, ay nagbigay ng pagkakataon na magsimula muli. Dahan-dahang inihawak niya ang aking kamay. At sa simpleng haplos, naramdaman ko ang tapang at pag-asa. Ang ugnayang walang kulay ay hindi naglaho.
Ngunit natutunan naming tanggapin ito. Hindi bilang isang tanong na kailangang sagutin, kundi bilang isang kwento na patuloy naming dadalhin. Isang ugnayan na, kahit hindi buo, ay nagbigay kulay sa aming mundo sa pinakamalinaw na paraan. Sa labas ng bintana, ang liwanag ng umaga ay sumilip, nagbibigay ng init sa malamig na hangin, at sa bawat patak ng ulan na natitira. Ramdam ko, sa kabila ng lahat ng misteryo at lihim, may kapayapaan. Sa katahimikan ng silid, tumigil ang oras. Hindi para wakasan ang kwento, kundi para payagan kaming huminga. Humawak sa bawat sandali, at maramdaman ang kulay na unti-unting bumabalik sa aming ugnayan.